Alright, so welcome back to Fatboy Customs. Um, at the moment, meron tayong um, A D V one fifty. Alright. Um, ang issue niya, according kay customer, ay intermittent ang kanyang pag-blackout. Okay. So, meron tayong mga uh, times na wherein magagamit ni customer si A D V and then afterwards, mamamatay na lang or nagba-blackout na lang yung kanyang panel and sometimes ayaw mag-start. So, to take things generally, gagawin muna namin, probe muna namin saan nanggagaling yung issue, bakit nagkakaganon. And also, uh, try na natin linisin since bubuksan na rin lang. Linisin natin yung kanyang mga connectors since nadala naman ni boss dito nang umaandar yung kanyang unit. So, um, most likely, hopefully, connectors lang ang kanyang issue, but we'll see. Alright? So, A D V one fifty, color white. Bossing. Alright. So, welcome back sa Fatboy Customs. So, going back sa ating ginagawa na A D V. So, ito, nilinis na natin yung kanyang E C U, yung mga connectors, at tinie down na rin natin. Okay, para eliminate natin yung sakit ni A D V or ni P C X one fifty na nagkakaroon ng problema sa connector ng A C G or I mean yung sa alternator. So, iwas sunog. So, tie down natin para hindi na gumalaw. Uh, now, uh, sa tinig, tingin, tinignan namin yung uh, andar at saka yung progress ng motor.
Uh, may nakita kaming iba pang issue bukod doon sa uh, poor contact, no? So, ang nangyari is sa kanyang panel lumalabas nasa pag on mo ng remote or man ng susian, pag on mo, nasa ten volts lang uh, mahigit yung kanyang battery. Pero mapapa-start mo siya. So, pag umistart naman siya, nasa thirteen. Okay? Liwanag. So, nasa, lumalabas, nasa thirteen na, thirteen point five to thirteen point eight naglalaro yung kanyang uh, voltahe habang umaandar. Now, uh, para sa aming mga mekaniko na nagda-diagnose ng mga motor, no, medyo alanganin sa amin yon. Maaaring mahina ang baterya, maaaring mahina mag-charge, alright? Or maaaring may problema ang ating E C U. Unfortunately, chinek namin yung battery. Kapag nakapatay ang makina, meron siyang reading na uh, nasa thirteen nga eh. Actually, eh, thirteen yung kanyang battery. Pero pag inon mo na yung susi nung ano, ng motor, yung sa panel, lumalabas ten lang. Tapos pag tinignan mo din sa ilalim, thirteen pa rin. So, may discrepancy pag pagpasok ng kuryente. So, sinubukan namin lagyan ng diagnostic tool. Sa diagnostic tool, lumalabas fourteen. Pag umaandar na, lumalabas fourteen point four hanggang fourteen point seven. So, sa diagnose, diagnostic tool, maayos siya. So, si Doctor Api ang gamit namin, uh, maayos yung reading. Pero sa panel, iba lumalabas. So, iba ang pinapakita sa nababasa ng ating diagnostic tool. So, on, on this end, um, pwedeng dalawa lang ang aming senaryo na gawin. Uh, gamit kami ng ibang E C U tsaka remote detector. Titignan natin kung pareho ang ilalabas. Pag pareho, most likely normal. Pero pag hindi pa rin, na para sa akin, na para sa akin, kasi para sa akin medyo naalanganin yun eh. Ang, ang pinagbabasihan ko lagi is yung kung paano magbasa yung E C U. So sa akin, malapit na magkaroon ng problema si E C U. So, recommendation ko kay customer, ah, uh, yun, try natin. Kung meron tayong makukuha ang extra E C U and remote detector, subukan natin. If hindi nagbago, talagang E C U. Pag nagbago, yun na yun. Okay? Parang walang nagbago din eh. Hindi, I mean, pag hindi nagbago, so normal sa kanya yun. Pero pag nagbago, I mean, tumaas yung reading ng battery, tumaas din yung reading ng kapag umaandar na, talagang E C U ang problema. Okay? So, do not quote me on that one. Uh, yun lang yung opinion ko uh, sa aming experience. So, sa inyo, mga magdi-D I Y, pwede kayo magtanong, pwede kayo mag, uh, mag-second reference para makapag-judge kayo ng maayos on your end. Okay? So, that's it for Fatboy Customs and thank you for watching. Okay, so with all said on this, um, A D V po, na after cleaning ng mga ports and connectors, bumalik na yung kanyang, uh, tamang charging and then nag-ayos uh, na yung kanyang, uh, panel, uh, which is stating the correct voltage para sa kanyang, uh, motor. So, solution done, cleaning of ports and connectors. Alright, thank you for watching. fourteen point one na.
Ah, fourteen, naglaro na sa uno.